Ano ba?
Ikaw.
Tangin, ano bang inaano mo?
Mata Uy, nananakit ka ba?
Tangina.
Nananakit ka ba?
Wala, Doy, huwag mo na
Mga takot naman kayo, ikaw.
Gago.
Tayo nyo, tangina, susumbong kayo sa tito, ang lasing.
Gago mo. Tangina mo, tito mo. Tito mo, supot.
Ito.
Tangina.
Nag-ano sa pamangkin ko, tangina nyo ah.
Par, kamusta?
Okay lang, par.
Kamusta kayo? Kamusta kayo dyan?
Papakita ko nga pala sa'yo, Doy. Pagyayabang ko lang sa'yo yung bago kong bili.
Yun oh, gago, ang ganda na ito ah.
Angas niya, men.
Wow!
Yan, sarap niyan.
Angas, par. Tara, par, merienda tayo. Libre ko kayo.
You know, ikaw ang taya, ikaw ang taya.
Ha? Oh.
Sapakin ko kayo eh. Matapang kayo? Ikaw. Tangina mo ah.
Ba't ya, di naman namin nano eh.
Uy.
Kilala mo yan, Doy?
Hindi nga eh. Ano ba?
O ikaw.
Tangin, ano bang inaano mo?
Mata Uy, nananakit ka ba?
Tangina.
Nananakit ka ba?
Wala, Doy, huwag mo na
Mga takot naman kayo, ikaw.
Gago.
Ito na.
Ikaw. Ilan ta?
Ya, huwag ka magulo dito, ya.
Baba, baba ka nga. Ilan ta? Tangkad pa rin ah. Sabi sa'yo, matangkad ka.
Hmm, tangkad ah, wala.
Uy.
Ayan oh.
Tang ina, laki ng ulo mo ah.
Ano?
Tangina mo, panot ka naman.
Ano, panot daw? Panot. Gago. Boy, di panot yan.
O ikaw.
Nanay niya, maglalaro
Malaki yung katawan mo sa akin, papalag ka ba?
Uy, puro, doon ka nga ya. Tangina mo, nananahimik kami.
O ikaw.
tao.
Tangina mo, ano ba yun? Mga kabado naman kayo pag kinasahan kayo eh.
Abutin mo.
Liit-liit mo, tapang mo ah.
Ano ikakasa mo?
Kakasahan ko kayo.
Tangina mo, natakot ako sa'yo.
Abutin mo muna to. Ito sa'yo, oo.
Ano yan?
Abutin mo sa'yo.
O, abutin mo nga yan.
Iyabo.
Ay, gago, nalaglag.
Yun, tangina tinapik.
Gago, umiyak tuloy.
Gago, sino gago?
Umiyak tuloy, gago.
Iyo.
Tangina, iyakin pala to ang puta.
Susumbo, hindi, antayin nyo, tangina, susumbo kayo sa tito, ang lasing.
Doon ka na. Gago mo. Tangina mo, tito mo. Tito mo, supot. Tara, tara par. Tito nun, supot par.
Oh, putang ina nyo ah. To, ito to.
Tangina.
Nag-ano sa pamangkin ko, tangina nyo ah.
Lasing ba yan?
Ano lasing ba yan?
Yan! Nagsama ka pala sa mga na ano ah.
Ha? Oo, oo.
Ano, putang, putang ina nyo ah.
Ano yan? Ano yan? Ano?
Ito to, ito, masyadong ano eh, inano ako eh, ni niyabangan ako eh.
Yo, putang ina yung mga bata kayo, yung mga bata, dati maliliit pa kayo.
Niyabangan.
Tay, pag ano, pag lasing na, tulog ka na.
O ngayon, mga ano na kayo.
Tulog ka na, tay. Tulog ka na.
Tay.
Sa akin kita ng toothpick.
Uy. Tay, paglasing tay, maglo-lo.
Putang ina.
Uy.
Ito, pasimulo din to, eh, no? Ano ba? Sige, banatan mo. Tangina yung kayo, mga...
Matapang ka ba? Ayan tito ko.
Oh, muking ina mo.
Ano na yun yan?
Uy, iyakin.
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 Iyakin pala yan eh.
Ito, ito tito ko. Hindi ito nasasaktan, di ba to?
Kayo, mga...
Uy, panis ka kay Tope.
Ano mo lang, pe?
Ay, ano, panis ka kay Tope.
Baka pakuha nga ako ng ano doon, ng ice pick.
Putang ina nyo ah, kukunin ko muna.
Kayo, dati kayo, hindi pa kayo ano, tauhugin ka pa dati.
Wala na.
Oo, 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 oo.
Kalto nyo, kalto nyo siya.
Ano? Gago, kinukuto ka lang yung tito mo!
Ah!
Ito, sige, babalik kami. Ang ina nyo, antayin niyo yung papa ko.
Tang ina, papa ang puta.
Wait lang, nak. Hindi makagalaw yung nice, kalahating katawan ko, nak. Baka na ako, nak.
Hindi. O tayo na, paalisin mo na yung tito mo.
Babalik kami!
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.